Nauso nga ngayon sa cosmetics and wellness community ang iba't ibang mga procedures para mag-promote ng beauty at good health. Pero isa sa mga trending at talaga namang napag-uusapan kamakailan lang ay ang glutathione I V drip.
Gustong-gusto ko yan. Pero ano nga ba ang mga benepisyo, risk factor at posibleng epekto nito sa ating kalusugan?
Talaga ba?
Alamin natin yan mula sa ating bisita ngayong umaga na si Doktora Drola Sanchez ng Philippine College of Occupational Medicine. Magandang umaga po, Doc.
Yes, good morning, Ryan and Chichi at sa nanonood ng Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Doktora. Parang talagang nagbo-bloom si Doktora every single day. Pero ito, nauuso po yung glutathione drips or glutadrip ngayon at marami ang nag-offer ng home service nito. Pero ano po ba ang glutadrip at yung sinasabing epekto o benepisyo po nito?
So, um, alam natin na glutathione has been there in the market for many years na and kinukonsider natin to as ma- master antioxidant. And marami rin po itong health benefits like skin rejuvenation, uh, immune system support, and detoxification. Yung po mga gluta drips na tinatawag ay concoction po ng glutathione, sinasamahan minsan ng mga vitamin C and vitamins. And then yun po yung infusion na inilalagay or ini-inject via sa ugat.
Oo. Doc, marami pong issue na umingay lately kaugnay nito at ito pa ay gu- ah, ginagawa sa pamamagitan ng ah, pagtuturok in ah, different sessions. Oo naman, nakikita ko sa SOCMED din, dami nilang pinagtututurok.
Oo.
Pero ilan nga ba, Doc, yung required na session sa pagtuturok ng gluta?
So ano, as per twenty nineteen ng D O H, ano, wala pa talaga kasing published na clinical trials ano, kung gaano kadami yung ini-inject dapat dun sa katawan or wala pa rin tayong guidelines kung gaano yung dosage and gaano katagal yung treatment. So some clinics, so depende po yun sa discretion ng doctor ninyo, pwede pong magkaroon ng intravenous infusion ng twice a week or may iba naman pong clinics na ang ginagawa nila is straight for five days for the first month and then ulit na rin po dun sa next month. So, depende po yun kung ano ba talaga yung need ng body, ano bang kailangan, bakit kailangan magpa-inject ng glutathione I V.
Oh, okay. Pero nasabi po ng D O H na may statement noong twenty nineteen ng Food and Drug Administration na wala pong published clinical trials kaugnay ng paggamit ng glutathione drips for skin lightening. How safe is it po, Doc, kung wala po ngang approval yet?
Um, so, actually, there are konti lang naman yung adverse effects na, na nakikita namin. Ano? For, for minor lang po is yung bloatedness, yan, um, minor cramps, at pag matagal po yung paggamit ng glutathione, bumababa yung zinc levels. So, kung ang mag-i-inject nito is a non, um, medical practitioner, hindi siya licensed, pwede pong magkaroon ng infection or sepsis, uh, lalo especially kung non-sterile ito, or pwede pong magkaroon ng embolism. It will depend po kung paano ini-inject, sino po yung injector, ano ba yung, uh, product na ginamit, kung ito po ba ay F D A approved or hindi.
Ayun. Doc, since wala pang ang actual evaluation sa paggamit ng glutathione drip ah, bilang ah, skin lightener, ano ba yung mga posibleng risk at side effects na kakai- ka- ah, kaakibat ng pagtuturok ng gluta drips, lalo na at ito ay ini-inject diretso sa ugat eh?
Yes, so meron po extreme precaution regarding this. Ano, pag sobrang dami na po yung in-inject nating glutathione, bukod sa bababa po yung immune system natin, kabaliktaran sa sinasabi nating pampalakas ng immune system.
Gusto
Nagsuka na ka ba?
Pwede po itong maging toxic sa inyong atay, sa inyong kidney, sa nervous system po, at yung po tinatawag na complication ng Stevens-Johnson syndrome pag um, matagal pong ginamit itong glutathione I V or drips or skin lightening.
Pero Doc, curious po ako, bakit yung ibang mga nagpapaglutathione I V drip, hindi naman pumuputi? <laughs> Parang ibig sabihin ba nun, hindi effective yung I V, glutathione I V drip na tinurok sa kanya? And plus, yung iba rin, eh, may, may sinasabi silang may allergic, ah, reaction tungkol dito. Eh, pw-, pwede po ba yun, Doc?
So, ano, depende kasi yung allergic reaction, hindi natin masasabi. May mga minsan may mga cases tayo na history of family history na mayroon kang allergic reactions. Pag meron ganon, so dapat may precaution na tayo. Hindi natin kasi po masasabi kung kailan tayo magkakaroon ng allergic reaction. Kaya nga po lagi kong ina-advise na kung kayo po talaga magpapa-inject is do it under sa professional care or mga licensed na healthcare physician or in a clinic setting. No? Kasi kailangan may doktor na nandun. Kasi pag nagkaroon po ng complications like yung nagkaroon ng embolism, hindi nakahinga or severe allergic reaction, pwede pong magpunta sa death ito. So kung merong doktor na available doon sa clinic na yon, alam ng doktor yung gagawin pag nagka-meron po na severe allergic reaction.
Ayun. Doc, para naman po sa tulad ko na takot sa injection, chi, at ah, may- mahal din kasi ito eh. O, may meron pang ah, natural at mas safe, Doc, na <laughs> procedure na pwedeng pampaputi?
So, um, may marami pa rin po, no, for antioxidants, pwede rin po mag-take ng vitamin C, pero hindi po siya enough, no, para yung talagang pumuti. Or kung ayaw niyo po magpaglutathione na I V, pwede po kayong mag-oral tablets or capsule nito. Uh, maganda na rin po out in the market ngayon is yung mga oral sunscreen na ginagamit. No, sikat na sikat din po ito for skin lightening and anti-aging. So, parating kung gusto niyo talagang pumuti is laging avoid niyo po yung harsh na araw, like yung mga ten A M to three P M, and use a very good sunscreen.
Excited ako na <laughs> magpaglutathione I V drip ka, Ryan.
<laughs> Gusto mong sumabay?
Siguro ang gwapo mo sobrang.
Hindi, hawakan ko yung kamay mo <laughs> habang tinuturukan ako. Ayan, lagi po nating tandaan na bago tayo sumubok ng anumang procedure or beauty and wellness products ay siguraduhin natin na maalam tayo tungkol dito at kung ito ba ay safe at fit para sa ating pangangatawan.
Kaya thank you so much, Doctor Drola Sanchez, sa pagbabahagi sa amin ng mga detalye tungkol sa glutathione I V drip.